Libre mo ako sa labas.
<laughs> Gagi! Pang ko pa to. Tsaka giget kami mamaya ng tropa kong si Atan.
Gigeto pa kami mamaya.
Gigeto pa kami.
Anong gigeto?
Alam mo, kung di mo kami susuportahan, <laughs> di ka welcome sa circle ko. <laughs> Lala niyan, may smoke naman. <laughs> Ano, G?
Anong style yan? Anong style yan?
Young Stana. Nagbago na ako kasi lagi mo ako niloloko. Ano,
Gusto mo yung style mo? Gawin kong style ko. Makikipag-break na ako sa'yo.
Ha?
Ah?
Mahal mo ako pero para akong kalaban ah. Dapat hindi ganun, G. Kita-kits tayo sa Rurok, doon tayo gagawa ng maraming pera.
Hilahin kita pababa kasi ang baho ng bibig mo.
Hindi, G.
Ikaw pa, GGG ka pa, hindi ka na magtutoothbrush. Yung brief mo, matigas na. Brief mo, Benten. Mo.
Aray ko! Aray mo!
Aray mo!
Aray mo!
Aray mo!
Aray ko!
Ayan o.
Umalis ang gustong umalis, matira mga tunay. <laughs> Alam mo ha, aray ko! Rule number 1, huwag iwanan mga day ones. <laughs> Yeah! Pahinga ka muna sa, magpapagod ka pa sa akin mamaya.
Pahinga talaga.
Aray ko! Aray ko! Aray ko! Mga alala na iniwan mo, simula na kaibigan ko.
Jampol!
Lunes hanggang Linggo.
Hey!
Tuesday come they go. Saturday to Sunday.
Uy, Jampol! Uy, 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 uy.
Oy, isa! Eh, ako pala.
Ayaw mo yan, sa?
Eh, isa.
Uy, si Jonathan ba yan, Jampol?
Musta? Yeah, Jonathan pala. Ano, sa?
Ay, Jampol, may sasabihin ako sa'yo. Ah, libre mo ako sa labas.
<laughs> Gagi! Pang ko pa to. Tsaka giget kami mamaya ng tropa kong si Atan.
Gigeto pa kami mamaya.
Gigeto pa kami.
Anong gigeto? Gusto mo ng kotong?
Kung ako,
Anong sinasabi mo?
Felicia, kung ako sa'yo, sumama ka na lang. Baka eh, ako yan. Yung eh, ako na yan, susuportahan ako sa lahat.
Hoy, anong eh, ah, girlfriend mo? Oh.
Sa, nakahingi ka pang yung ayaw mo, sa.
Sab, G!
Yosi tayo, sa.
Hey, hey G!
Oh. Ano?
Baka pwede makahingi ng ano dyan, pang-geto dyan.
Ang geto? Anong geto nga? Anong ginigeto-geto mo?
Hindi, baka may stick ka dyan, sa. May stick ka ba dyan?
Anong stick? Stick, wait lang, meron akong, ito, stick, oh.
Meron ka ba dyan, G?
Ito nga, oh, stick.
Dadala, sige G, kukunin ko dyan, ipapakuha ko kay Atan.
Ano, kunin ko na, sa?
Bakit anong gagawin niyo sa stick?
<laughs> Wala ka na doon, G, ano ka ba naman? Di ba? Ay,
Ano meron sa stick na to?
G, wag mo na tanungin.
Siguro pambabae mo to, ano?
G, napakadami kong EA dyan. Kahit iwan mo ako, may ipapalit ako sa'yo.
Sabi ko na nga ba?
<laughs> Aray mo,
Yung ata na yan, ano yan eh?
Ano?
Inaano ako niyan para mawala ako sa isipan mo na.
Hindi yan.
Hindi ah. Suporta tunay ito, G. Suporta to sa tunay, G.
Tsaka tropa kong tunay to, G. Hindi ako iiwan yan.
Ako hindi ako tunay?
Day one to, day ones.
Hoy, ako hindi ako tunay!
Tunay ka, pero ito, mas pipiliin ko to si Atan sa'yo, G. Ito nga pala yung mga day ones ko. Alam mo, kung di mo kami susuportahan, <laughs> di ka welcome sa circle ko.
Tapos na.
Eh di wala na ako.
<laughs>
Wala na ako sa puso mo. Wala na ako sa utak mo. Puro ka G. Ano ka G, Cash?
Lala. <laughs> Lala niyan, may smoke naman. <laughs> Ano, G? Ano? Mahal mo ako, pero
Ano yung mga sinasabi mo? Ano yung... Hindi, ito, Jampol ha. Anong style yan? Anong style yan?
Youngstana. Nagbago na ako kasi lagi mo ako niloloko. Ano,
Gusto mo yung style mo? Gawin kong style ko.
Uy, bukat na nag-burst.
Ano?
sumusuporta kasi ito eh. Sige, pwede naman. Eh, ako. Sasabayan mo ako. Sige. <laughs> Ayan ang gusto ko. Sinasabayan ako.
Sasabayan kita, makikipag-break na ako sa'yo.
Ha?
Ah!
Mahal mo ako pero para akong kalaban ah. Dapat hindi ganon, G. Kung
G, G, ano ba yan, G? Sumusuporta mo yan, G?
akala ko pa naman kasama mo ako sa paglipad ng eroplano.
Hindi kita isasama sa paglipad ng eroplano kasi may Boracay kami bukas. Hindi kita isasama.
Ano ba kayo hinihila ka pababa niyan, G, ah?
Huwag mo ko hilahin pababa. Kita-kits tayo sa Rurok. Doon tayo gagawa ng maraming pera. Kumbaga,
Hilahin kita pababa kasi ang baho ng bibig mo.
oh, hindi, G.
Ang mo.
Hindi.
Ikaw pa, GGG ka pa, hindi ka na magtutoothbrush. Yung brief mo, matigas na. Brief mo, Benten. Mo.
Sige, G. Safe lang. Kontento ako sa kama kahit walang kasama. <laughs> Ano, G? Okay.
Puro ka ganyan, puro ka ganyan.
Kaya,
Puro ka salita.
aray ko! Aray mo!
Aray mo!
Aray mo!
Aray mo!
Aray ko!
Ayan o. Ayan, Papa. Lagi mong pag nanonood ka ng vlog ni Malupiton. Ayan, nalilinig ko palagi.
Sige, G!
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Matsalab na lang sa lahat. Mas makakahanap pa ako ng EA na sasamahan ako sa 0 days. Alam mo ah.
Uy, kasama mo ako ah.
Alam mo ah. Umalis ang gustong umalis, matira mga tunay. <laughs> Alam mo ah, aray ko! Matsalab sa memories ah. Okay, okay na ako doon, sa.
Dahil sa memories na yan, kakalimutan na kita.
Kita kita top! Kita kita top!
Rule number 1, huwag iwanan mga day ones. <laughs> Yeah, yeah!
Alam mo ah, sa... Alam mo ah.
<laughs> Ano, G? Ano eh ako? Kung di mo ako sasamahan, ayos lang.
Ayos lang talaga. Dahil dyan, makikipag-break na ako sa'yo.
Uy, tangina na pag-break.
G, safe lang sa parehong desisyon. <laughs> Ano sa pinaikot, nilaro, pinalis, okay lang. At least, di mo ako kasama.
Binilog-bilog ka lang sa...
Parang hindi ka naniniwala na makikipag-break ako sa'yo eh, no?
Pahinga ka muna sa, magpapagod ka pa sa akin mamaya. <laughs> Aray ko!
Pahinga talaga.
Aray ko! Aray ko! Lakas mo, G! Suporta, wag kontra! Ano, sa...
Awit sa'yo, G.
Awit sa'yo. Sige, iwan mo na ako. Pinagpalit mo na pala ako sa bagong tropa mo. Ikaw pa rin day ones ko. Pero ikaw bahala, di ka na sa paglipad ng eroplano. Sige, G. Okay na.
Talaga! Ayoko na, Jampol. Mag-break na tayong dalawa.
Oo, matsa love, matsa love.
Sige na, babay na. Tangina mo.
Suporta, wag puro kontra.